Tsaka that time, it's very, hindi mo naman natin mapagkakaila na napaka-successful nung nung M B A na yon. And uh, siyempre, it's a school, is, ah, hindi school base, home base. Talagang ang suporta ng, ng bawat probinsya, syudad, solid, hindi nawawala dahil gusto nila, at nagpag
Yes.
Yes, oh.
naglalaro yung team nila, nandun na suporta. At kaya overwhelming talaga ang kwan. Pero siyempre pa, Je, ang, ano ba ang sitwasyon pag ganong kalaban mo? Hostile, magulo, ano?
Ah, yun, ah, dun ko na-experience yung home court advantage.
Mahirap?
Lalo na
Yo
I-feel na feel mo, ah.
especially pagkalaban ng Cebu,
oo.
Oo.
Bacolod, yung mga grabe sa basketball yung mga yan, Iloilo, Davao.
Oo. Oo.
Grabe talagang sobra yung gym, <laughs> coach, hindi mo na maririnig yung yung
'Pag kayo dumadayo 'no?
Yung tao, oo.
coach, eh. Grabe yung dagundong nung crowd talaga, eh. Talagang gumagalaw yung ilaw. Na-experience namin, ah, alam ni Coach Ato Agustin yun, grabe.
Oo, oo.
Lalo na pag Davao, Davao ang game, sobrang fanatic ng mga tao.
Oo, oo, oo. Tunog.
Then na-experience namin dyan yung ano, pag tinalo mo yung kalaban, na-experience namin dyan mga bato ng, may
Oo. Ah, may pambabato?
Oh.
Oo.
mga batuan. Then, <laughs> sobrang ano eh, di ba?
Oo.
Pag lumabas ka ng ano, inuuga yung sasakyan mo.
Oo, oo, oo.
Ano pa nun eh, sasakyan namin yung L three van.
Hmm, oo.
So, pag pabalik na hotel, medyo kinakalampag yung ano, parang ganun sila ka fan, fanatic sa team nila, sa home crowd.
So, medyo mararamdaman mo talaga. Ah, ah.
Okey.
Oo.
Sa home crowd. Pero ganda experience sa akin. Ganda experience na, na ano ko dyan, ba-, before ako umakyat ng P B A.
Oo. Oo.